Ngayong araw nga ho ay tayo ay magsasampa ng buntis na inahin sa ating farrowing area kung saan ang programa nga natin ay sa one hundred days, ito ay dinadala na natin sa farrowing area. So bakit nga po ba dinadala natin sa farrowing area ang ating mga inahin? Ang mga farrowing area po natin, ito po ay nakadesign kung saan dito po natin paaanakin yung ating mga inahin. So bakit one hundred days po natin ibinibigay o isinasampa ang mga inahin? Kasi po ang ating mga inahin ay namamahay din po yan. So dapat bago siya manganak ay kampante na siya doon sa kanyang bagong tirahan at siya ay sanay na sanay na. Parang tao din po mga katropa pigs yung mga baboy. So pag tayo po ay napalipat sa ibang bahay, ang mga unang araw po natin ay hindi tayo nakakatulog, nahihirapan tayo, balisa tayo. So ganun din po yung ating mga inahin. So ayaw naman po natin gawin na kung, kung kailan lang manganganak ay saka natin ililipat. So medyo stress na po yung ating mga inahing baboy. Mga katropa pigs, dito sa paglilipat natin ay kasabay nito, nasa lactating stage na rin yung ating mga inahing baboy. So nandito po yung aming transition kung kailan kami maglalagay ng lactating or magpapakain sa ating mga inahin. Kasabay ng pagsasampa natin sa ating mga buntis, tayo ay nag-ikot na rin doon sa mga bagong anak natin at nakakatuwa lamang mga katropa pigs na magaganda yung ating mga production ngayon. So napakarami ng ating mga piglets ngayon. Tingin ko ay magiging maganda ang ating litter size. Alam nyo mga katropa pigs, ang technique para maging maganda ang inyong mga piglet ay mag-focus po kayo sa inahin. So maging maganda dapat yung inyong kondisyon sa inyong mga inahin. Pag maganda kasi yung pag-aalaga ninyo sa inyong mga inahing baboy, ang mga piglets naman po ay maganda din dahil ang nanay na po nila ang bahalang mag-alaga sa kanila. Tayo naman po ay ang pagbibigay lamang ng mga supplement, mga bakuna na kailangan ng ating mga biik. So lagi nyo pong tatandaan na mas alagaan nyo po yung ating mga inahin dahil kayang-kaya pong alagaan ng inahing baboy ang ating mga biik kung sila ay maganda ang kondisyon at healthy. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa iyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung di ka nakapollow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung nagustuhan mo ang video na to guys, pakishare naman po para mas marami tayong mga katropa pigs na matulungan. Thank you for watching. Bye-bye!